Herlene Nicole Budol nagsalita na matapos ma-issue ang kanyang live sa Instagram. Nagbigay ng kanyang opinyon si Herlene Nicole Budol ukol sa viral na live video kung saan siya nakita sa video na naka-underwear lang siya. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang wala siyang nakitang mali sa isyung ito dahil kapag rumarampa siya ay swimsuit din ang suot niya. Marami ang sumang-ayon sa punto ni Herlene na ang issue sa panty ay hindi dapat bigyan ng sobrang pansin, partikular na sa mundo kung saan ang paggamit ng mga revealing na damit ay karaniwan sa mga entertainment events tulad ng fashion shows at beauty pageants. Pahayag ni Herlene Budol, "Big issue agad sa panty? Personally, I don't see anything wrong for the panty issue. Nagrarampa nga ako sa entablado wearing swimsuit. Halos abot hanggang langit nga hugis ng swimsuit ko. Tapos itong panty lang. Well, it's a part of human error. And always remember, mistake is part of human being." Binigyan diin ni Herlene na kahit siya ay nagkakamali din at nagpapakatotoo sa mga pagkakataon kung saan nagkakamali siya, partikular sa aspeto ng kanyang kasuotan. Ang kanyang pahayag ay nagbibigay diin sa katotohanang ang mga pagkakamali ay bahagi ng pagiging tao at mahalaga itong tanggapin at harapin ng may tapang at dignidad. Bagamat may mga kritiko at nagpapahayag ng kanilang pagkadismaya, marami pa rin ang sumusuporta kay Herlene at nagpapakita ng pag-unawa sa kanyang punto. Matatandaan,
Usap-usapan sa social media ang latest I G Live ng beauty queen comedian na si Herlene Nicole Budol kaninang madaling araw, Abril eight. Makikita sa nasabing live video na kumakain si Herlene at bigla siyang tumayo para sana pumunta sa comfort room. Dito na bumungad ang bandang ibaba ng komedyante na mismong humarap pa sa kamera. Mapapansin rin sa nasabing live video ni Herlene na bigla itong bumalik sa kanyang kinauupuan at tila ba'y takot na takot kung nakita ba talaga ng kanyang viewers ang kanyang private part o kifi. Ani ni Herlene, "Tignan mo nga, nakita ba?" Ani ni Herlene sa kanyang kasama na takot na takot. "Nakita ba guys?" Tanong naman ni Herlene sa kanyang live viewers. Sagot naman ng isa sa mga kasama ni Herlene na kailangan umano ng dalaga na mag-end live dahil hindi rin nila napansin kung nakita ba talaga ng mga viewers ang lower part ng komedyante.